Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Take only what resonates. Sa mga gusto magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, siya yung i-search mo sa Facebook. Ako mag-open din ako. Actually, sige, mag-open muna ako ngayon ng personal reading. If you want to book a personal reading, mag-message ka na lang to sa aming Facebook page. Madam P, yan. And let's start. What do we have here for the sign of air sign, Gemini, Libra, Aquarius? Kung gusto mong mag-avail ng mga product namin, nandun na lang po sa TikTok shop. Unipri, yan ang isearch mo sa TikTok. For air sign, please, Gemini, Libra, Aquarius. Mag-comment ka na lang dyan sa baba kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Kung hindi ka nakaka-relate sa reading, huwag mong pilitin, huwag mong kunin kung hindi para sa'yo. Bigay mo na lang sa iba. What do we have here for air sign, Gemini, Libra, Aquarius? Drama queen, desire. Okay. Lockdown. The left is your side. I mean, the left is your person side, kanan sa'yo. Pero pwede magkapalit-palit ang roles, depende sa nangyayari sa'yo. Air sign, you do have a lot of chemistry dito sa person na kakonect mo. Nararamdaman mo yan. Physically, emotionally, sexually attracted ka sa kanya. Pero, some of you with the drama queen, pwedeng natatakot ka kasi pwede magkaroon ng pagkakagulo. Or for now, you're just trying to relax, you know, and ito person na to, malaki ang nagiging tulong niya pa sa relaxation mo, sa mind mo, sa isip mo, ganyan. And the person is, <clears throat> medyo pinahihirapan mo tong taong to. Nightlife is here. Kasi this person has a lot of hunger. Parang gustong-gustong gusto ka na tong taong to. Pero, <clears throat> it's just that parang may parte sa kanya na parang kailangan niya pigilan or hindi maging open regarding sa pagkagusto niya sa'yo. Ano yung emotions ninyo ng taong ito? Access granted is here. Entrapment.
Cleansing. Family. So, yung iba sa inyo, there's a family na involved dito sa connection nin- ninyo. Maybe this is a past lover, past husband, you know, ex-wife, ex-husband kind of energy. Or you have <clears throat> someone, you have a family, you have, or pwedeng sa side niya, side mo. Whatever the case is, uh, nakakita tayo dito ng connection through social media and with the entrapment, I feel like, alam mo, nakakaramdam ako ng energy na ito person na to ang susunod na mag, I mean, if you have a kids, siya na yung susunod na makakabuntis sa'yo. But of course, open itong reading sa L G B T Q I A plus. Nakakita tayo na ito person na to would be the one who would fill your family. Kung ano man yung mga kakulangan sa family mo. I mean, if you're a single mom, single daddy, of course, yung missing place, pupunuan niya yun. The cleansing is here. So, gusto niya nang tanggalin yung mga nagiging sagabal dito sa connection na ito. And you do have your meeting. Yeah, this person wants to discuss, communicate with you, be happy with you, makipag-usap sa'yo na parang ayaw niya nang magulo yung pag-uusap ninyo. This person with the entrapment, nakikita natin na parang mahalaga na siya sa'yo eh. May in denial ka lang. Alam mo yun. Marami ka nang inopen up sa kanya na nagiging dahilan para dito sa taong to na maging confident siya, na alam niya na yung mga inopen up mo sa akin, tanggap ko lahat yon. Kung ano man yung mga sasabihin mo pa, tatanggapin ko lahat yon. Ayan. This person is um, willing siya mag-compromise. Ano, ayaw niya na nahihirapan ka, nasasaktan ka. Gusto niyang ik- siya yung maging dahilan ng happiness mo, ng smile mo. Pero hayaan mo siyang pumasok sa buhay mo. Parang ganun. So, what is the future between the two of you? Pretending, history, and ascension. Verge is here, done, and nightlife. <clears throat> All the way I see this, it's that uh, with the pretending, I mean, hindi ka pwedeng magsinungaling dito sa person na to. You know, in the future, That uh, whatever happened in the past, hindi na yun mababalik. Pero you, you can still get out of the situation. You can still, uh, you know, you have your eyes. Kitang-kita mo yung mga nasa paligid mo. Alam mo yung mali. Alam mo yung hindi pwede. Alam mo yung dapat mong alisan, whatever this situation is. So in the future, ikaw ang makakagawa noon. Verge is here. I mean, I feel like this person is about to confess to you. Uh, this person is going to take risk. Uh, this person is uh, the one na laging nandyan for you and willing siyang magpaka-vulnerable para sa'yo. Yun ay kung hahayaan mo siya na uh, sumunod, maging parte ng buhay mo, ng pamilya mo. Etong person na to, um, hindi niya mapapromise na mabibigay niya, niya yung lahat sa'yo. Pero at least this person is going to be there for you. Uh, and yeah, marami kayong differences pero gagawain niya yung best niya para pumantay or mapunuan yung mga pagkukulang, pagkukulang mo, no? Gagawin niya yung best niya para mapunuan lahat ng yun. And I feel like this is a soulmate connection and partner in life. Kasi pag sinabi natin partner in life, it's like a connection na parang hindi lang ito love ang namamagitan sa atin. May partnership, may equal give and take. Okay, may, may, may contribution ka sa connection natin, may contribution din ako. So, napakagandang connection. Kung hahayaan mo. Okay, nasa sa'yo yun. So, thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe yung aming Facebook page. Huwag mong kakalimutan na huwag i-follow. I-follow mo, guys. May mga sinishare din ako doon. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.